Magandang gabi po. Ako po pala si Sister Marivic Nacianceno, asawa po ni Brother Sam Nacianceno. Ito po yung aking limang anak, si Dominic Brian Nacianceno, si Brother Charles Nacianceno, si Princess Nicole Nacianceno, at si Angel Grace Nacianceno. Saka po si Charles Isaiah Nacianceno. At si Emma May po Marcelo Nacianceno, ang bago ko pong manugang. At si Jenny Pancho, ang asawa po ni Dominic Brian Nacianceno.
Praise the Lord. Pamilya ng Nacianceno.
Isimulan ko po yung aking patotoo, napakabuti po ng Diyos sa buhay ng aming pamilya. Talaga pong masasabi ko pong napakabuti.
Amen.
Nagsimula po kami magkakilala ng aking asawa noong 1988. Isa po siyang nangungupahan po siya sa aming bahay ng mga panahon na yon. At yung pong pagiging magkaibigan po namin ay nauwi po sa pag-iibigan. At dumating po yung mga panahon na naging magkaibigan po kami at nauwi po sa pag-iibigan. Kahit sa kabila po ng lahat na hindi po siya gusto ng aking pamilya, nagtagumpay pa rin po siya hanggang naging mag-asawa po kami. Salamat sa Panginoon at biniyayaan po niya kami ng limang anak.
Praise the Lord.
Yun po ay isang biyaya ng Diyos para sa amin. Nung dumating po yung panahon na marami po kami pagsubok na dumating sa aming buhay, ng mga panahon na yon, noong 1996, hindi po ng Diyos ang buhay, ang puso ng aking asawa para mag-El Shaddai. Tinawag po siya ng isa niyang kaibigan para makarating po sa gawain na ito. Doon po nagsimula ang buhay niya na nagbago. Kaya nagulat po ako ng mga panahon na yon dahil napakarami po ng sama ng loob na ibinigay niya sa akin. Nandun po yung naging ano po siya sa mga bisyo niya. Pero thank you kay God, natutunan niya pong magbagong buhay dahil kay Yahweh El Shaddai.
Amen.
Salamat din po dun sa taong tumulong sa kanya para makarating po siya sa gawain. Instrumento po yung taong yun. Kaya Lord, nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga kabutihan na ipinagkaloob niyo po sa amin. Unang-una po yung aking pamilya, hindi niyo po ako pinabayaan.
Amen.
Salamat po, Panginoon, sa mga biyaya na pinagkakaloob niyo po sa amin.
Amen.
Thank you po sa mga aking anak. Talaga pong masasabi ko pong napaka mabuti po niyang asawa ng mga panahon na yon. Ginawa po niya yung Yung ginawa po niya yung pagiging mabuting tatay, ginawa niya po kahit po sa kabila po ng aming kahirapan, talagang iginapang niya po kami sa hirap.
Amen.
Pinag-aral niya po yung aking limang anak. Dahil kung tutuusin po, nung panahon na yun, kung amakin po siya ng kapwa, ng mga kamag-anak namin na hindi, natatandaan ko po ng panahon na hamakin po nila kami, yun po yung naging lakas naming mag-asawa para tumibay sa buhay. Hanggang sa hindi po namin namalayan na napatapos po namin yung lima naming anak sa pamamagitan po ng kanyang sipag at galing. Ginamit po siya ng Diyos para makapagpatapos po ng aming mga limang anak.
Praise God.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng blessing na tinanggap po namin. Talagang masasabi ko po na napakabuti po ng asawa ko.
Ng Diyos.
Unang-una po, mahal na mahal na po yung nanay ko. Kahit hindi po, manugang lang po siya kung tutusin din po. Kaya yun po ang naging ano po, lalo ko po siyang minahal. Kaya nagpapasalamat po ako kay Yahweh Elsa dahil binigyan niya po ako ng makakasama sa buhay na talagang ipinagkaloob niya po niya sa akin.
Amen. Kaya
Kaya maraming maraming pong salamat, Yahweh El Shaddai, sa lahat ng biyaya, pagpapala na ibinibigay niyo po sa amin hanggang ngayon. Ibinabalik ko po sa inyong papuri, pasasalamat sa dakila mo pangalan. Brother Mike, tinataas ko din po sa tuwing napapanood ko po kayo sa TV. Pinagdarasal ko po na manumbalik na po yung iyong lakas. Sa pangalan ni Jesus, in Jesus' name I pray.
Amen. Amen.
Amen. Maraming maraming salamat po sa buhay na ipinagkaloob niyo po sa amin. Kayo po, Brother Mike, ang naging instrumento para mabago po yung buhay ng asawa ko at ng pamilya ko. Maraming maraming salamat po.
Amen.
Purihin ang Panginoon.
Kay Sister Belen at sa ating punong lingkod na si Brother Mike Velarde at ang kanyang family Velarde. Magandang gabi po sa atin lahat. Ako nga po pala si Sister Juliet Tenedero na isang lingkod na lector commentator ng aming parokya is more than 18 years at isa na rin tinawag dito sa Ambel bilang lector commentator. So ito po ang aking nasa tabi. Ito po ang sumunod sa kagwapuhan ni Brother Mike na si ang aking Isko Moreno at nag-iisang aking asawa na siya po ay PFCC 23, Preacher Laguna, Brother Agustin o sa mas kilalang Brother Onteng Tenedero. Anyway, bago ko umpisahan ang aking talang buhay o tinatawag na testimony, ako po ay isang family health worker sa aming bayan. Hindi lang sa paglilingkod ni brother ng ating ubasan, kundi sa paglilingkod din ng ating kapwa. So way back 1983, a high school days, nagkakilala kami at pinagtagpo ng isang hindi sinasadyang bunga ng pagkakabanggaan naming dalawa. So sinasadya, iyon po ay kami ay nasa kantin, oras ng recess. At that time, may hawak akong lugaw, so natapunan po ang aking uniform. So dahil sa kabiglaanan, ako ay isang mataray at supladang nilalang. So natarayan ko po ang aking mister dahil sa hindi niya sinasadyang pagkabangga sa akin. So pagkatapos po nung kanyang mabangga, ay inanoy ko po siya, "Hindi ka ba nag-iingat? Ikaw ba kaka ko ay isang kawayan na kung saan-saan lamang nakasiksik." So that time, nagkaroon po kami ng relasyon. Siguro yun ang nagustuhan sa akin. Isang mataray, isang prangka at supladita. At that time naman, ako ay isang spoiled brat, at hindi lang isang spoiled brat, isa ring akong isang little bit of stubborn. Yung po matigas ang ulo. So sa amin minsan, hindi kami nagkakasundo dahil siguro sa ganoong bagay. So that time, lumayo po ako after that, ako ng ibang bansa, na although kami ay high school boyfriend and girlfriend, na walang kami ng communication. So siya po ay nagtrabaho as a postal office ng aming municipal. So pagdating ko po after noon, after 5 years, ako po ay kanya itinanan at kami ay 1996 ay ikinasal. So after ng aming pagkakasal naming mag-asawa, kami ay biniyayaan ng isang anak, isang babae na super ganda at naging, ano rin po siya, naging youth dancer ng ating ubasan, Yahweh El Shaddai. At sa aming mga pagsubok, problema at samaan ng loob, ito po ay hindi naaalis sa isang relasyong buhay may asawa. So praise God, until now, kahit kami ay nagkaroon ng pagsubok sa aming pagsasama, bagamat alam nyo na ang kanyang karanasan, hindi ko na po ikukwento dahil paulit-ulit na lang. So I praise God until now, dito pa rin kami as a husband and wife at sa hirap at ginhawa. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. To God be Amen.
the glory.
Purihin, purihin ang Panginoon.
Penelita Villalon,
Lector and commentator po sa aming parish at dito rin po sa Ubasan ni Yahweh El Shaddai. Sister wife po ni Brother Jose Raul Villalon ng PFCC 23 Laguna. Ang aking pong ipapatotoo ay yung pong panganganak ko po sa aking pangsyam na anak. Ako po ay dinugo at sa gabay ng banal na espiritu, nandiyan na po yung jeep, pero hindi po talaga ako sumakay. At ako po'y nanangan sa salita ng Diyos na aking dinasal, ang Psalm 91. Nung pong pagdilim po yung aking paningin, sabi ko po, Lord, hindi ako takot mamatay. Pero papaano po yung anak ko walang mag-aalaga? Purihin ng Diyos, naglinaw po ulit ang aking paningin. At hindi pa po natapos yon, ako po ay nag-labor sa aking pansampung anak ng apat na araw na po ako nagle-labor. Na yung ika-apat na araw po, nung ako po ay patingnan sa kumadrona, ng alas 9 ng umaga, sabi po niya, pag hindi pa po lumabas ng alas 12 ng tanghali, ako po ay dadalhin sa ospital. Takot po ako nung sa ospital. Pero talagang ginabayan po ako ng banal na espiritu at sinabi po sa akin, yung pong drawing na kamay na pinagawa tayo ng ating punong lingkod, ito po ay bumalik sa akin at meron po itong pirma niya. Ito po ang ginamit ng banal na espiritu na para ihilot ko po sa aking sinapupunan at purihin ang Panginoon. Ika-10 ng umaga po, lumabas na po yung bata. Wala pa po yung kamadrona pero bigla, lumabas na po siya. Talagang salamat po sa gabay at patnubay ng banal na espiritu. At patuloy niya po akong ginagabayan. Hindi pa po natapos yon. Nagkaroon pa po ulit ako ng 14 days overdue sa aking pang-11 na anak. At salamat sa Panginoon.
Praise the Lord.
Talagang yung pang 14 days na overdue po yun na yon, ay talagang ginabayan pa rin po ako ng banal na espiritu. At talaga po ako'y nanangan talaga sa salita ng Diyos na aking napapakinggan sa ating punong lingkod.
Amen.
Na ako po'y nanangan na hindi po talaga ako nagpadala sa ospital. Alam niyo po, mula po sa panganay hanggang ika-11 anak ko po, ako po ay sa bahay lang nanganganak.
Praise God.
Talagang napakabuti po ng Panginoon. At salamat din sa Brother Husband na ipinahiram niya po sa akin at sa aking mga anak. At sa patnubay ng gabay na espiritu. Alam niyo po kung bakit ako nagkaroon ng ganong karaming anak? Masipag po siyang maglaba. Isa po siyang Bicolano, Brother Mike. <laughs> Siya po ay taga Camarines Sur, Lupi. Yan po ang biyaya na patuloy na ipinagkakaloob ng Panginoon. At salamat din sa buhay at sa mga biyayang patuloy naming natatanggap. To God be the highest glory in Jesus' mighty name. Amen. Amen.
Praise the Lord.
Purihin, purihin ang Panginoon.
11 anak. Thank you, Lord.
Ang
Actually, tatlong anak ko. Yung panganay kong babae, hindi nakasama kasi may pasok. So, nagkakilala kami na aking brother husband dito sa gawain. Dahil magkasama kami dati sa Amorsolo Group nung tinatawag na Boys and Girls, magkakasama kami noong mga 90s. Kasi 1994 ako narito sa gawain. Doon kami nagkakilala at dahil sa gawain na ito, nag-resign po kami sa trabaho na dalawa dahil nagtayo kami nagsosyo kami ng munting negosyo kasi technician po siya.
1994. The same.
So sabi niya dahil sa init sa pag-attend sa gawain, para walang ano sa oras, nagsosyo kami ng negosyo. So meron nung time na yon, meron siyang dalawang girlfriend. Hindi ko alam na dalawang girlfriend niya, parehong Ning ang pangalan sa dulo. Minsan nalilito siya kung sino yung kausap niya.
<clears throat>
Kaya ang isa niyang girlfriend na sa abroad, laging tumatawag sa cellphone araw-araw, nagagalit. Eh hindi ko naman alam na ako pala ang pinagsisilosan. Pero tunay nga po na ang Diyos ay kumilos dahil ako po nung panahon na yon, wala akong boyfriend. Since hindi ako nagkaroon ng boyfriend, sabi ko kay Lord ng prayer request ko, Lord, kung kalooban mo na magkaroon ako ng asawa, hindi na boyfriend kundi asawa na. Kasi nung time na yon may edad na po ako. So, ang sabi niya, walang ligaw. Kumbaga sabi niya, hinawakan na raw daw yung kamay ko, kami na. Nung panahon na yun, kaya wala kaming anniversary kung kailan talaga kami naging mag-boyfriend. Kaya kinasal kaming dalawa. Nung kinasal kami, wala kaming pera, wala siyang pera. Sabi ko sa kanya, pagkalooban ni Lord na tayong dalawa ang magkatuluyan, bibigyan ka ng trabaho ni Lord, ng project na kayang magpakasal sa atin.
Nakangiti yung bunso anak.
Tunay nga po, ang Diyos ay hindi sinungaling. Binigyan po siya ng project sa Makati.
Amen.
Doon kami, nagpakasal kami.
Praise God.
So, habang kami ay nagtapos ng kinasal, nagkaroon kami tatlong anak, mayroong pangyayari na hindi ko makalimutan sa buhay ko, year 2013. I think April din po yon, Holy Week nangyari. Hindi ko akalain na mangyari sa akin yun, na hindi ko makalimutan na sa buhay ko, na doon kumilos ang Diyos talaga sa buhay ko dahil may kumatok sa bahay namin, Lunes Santo. Hindi ko makalimutan yon dahil Holy Monday po yun, may kumatok sa bahay, naka-uniform ng DHL. Akala ko may package kami. Yung pala, huhulihin na pala ako dahil may warrant of arrest po ako. Na hindi ko alam na wala akong minatanggap na sumon kung bakit na hulihin ako.
Praise God.
Yung pala, sabi nung humuli sa akin, may kaso ka. Sabi ko, ano po ang kaso? So, dahil may negosyo kami, ang kaso ko pala, tax evasion. Hindi ko alam. Dahil wala kami natanggap na sumon, Dinala po ako nung araw na yon ng Lunes Santo, dinala ako sa police station. Pero pinaikot-ikot kami dahil gusto ng police magbigay kami ng pera para hindi na kami dadalhin sa police station. Subalit salamat sa Diyos dahil binigyan kami ng karunungan ni Lord, sinamahan ako ni Lord. Hindi kami pumayag dahil nung time na yun wala kaming pera. Pasalamat ako sa Lord dahil wala kaming pera kaya hindi ako nagbigay ng pera dahil malaki ang hinihingi. Pumunta kami sa police station. Salamat sa Diyos dahil may ginamit yung ano doon sa loob na proseso yung papel namin, na prayer partner na taga rito rin sa Paranaque, nagulat siya bakit nalitong-lito kaming dalawa na wala kaming alam. Ginamit ng Panginoon na yun ang proseso ng papel ko para makalabas ako dahil may bail naman yung aking kaso. So, nung araw na yon, wala kaming pera. Sabi nung sister na nagproseso ng aking papel, paalisin mo na yung brother husband mo, pahanapin mo ng pera, ayusin ko yung papel mo. Sabi doon sa opisina, sa porsyento, napakalakas mo naman dahil wala ka pang pera, bakit nilalakad na yung papel mo? Nilalakad na yung papel mo. Sabi ko, yan ang himala ni El Shaddai. Dahil sabi ko, sis, sabi ko, kailangan makalabas ako dahil may gawain kami sa araw. Mamayang hapon, alas 3 may gawain kami. Dahil alam ko, retreat natin yon nung araw na yon. So, pronunciation ni Lord ang papel.
Amen.
Tamang-tama, alas 3, naayos yung papel, nakalabas po ako. To God be the glory, talagang sinamahan ako ng Panginoon. At sa punto na yun, nakalabas ako, nakaano ako, meron trial-trial pa, tatlong trial. Subalit wala akong abogado na kinuha dahil wala kaming pera nung panahon na yon. Ang nangyari, ang abogado ko, yun din ang nagsampa sa akin ng kaso. Dahil nalaman niya na ang ginawa niyang address kung bakit hindi ako nakatanggap ng summon, yung luma kong address, nag-change address po ako sa BIR. So sabi nung abogado, sige, tulungan kita ma'am. Itong gawin mo, sa ganitong first hearing, hindi ako attend, attend ka. Sa second hearing, punta ka dito, mag-uusap tayo. Ganun ang proseso na ginawa ng Panginoon. Hanggat natapos ang kaso ko, ang hinihingi sa akin na malaking halaga na 6 digit, ang ginawa, naging 5 digits na lang. Tapos sabi nung abogado, sige, tapusin mo na yan para pagdating ng third hearing natin, wala ka ng kaso. Praise the Lord! At tunay nga po na mabait ang Diyos, kay buti ng Diyos, ang kanyang himala at pagpapala ay sa kanyang mga anak na nagtitiwala. To God be the glory.
Amen. Praise the Lord.
Purihin, purihin ang Panginoon.
Amen.